Bukod sa makukulay na kasuotan at todo hataw na pagsasayaw, tampok din sa Sinulog Festival ang debosyon ng mga Pilipino sa Santo Niño. Ang ilang deboto nangungulekta pa ng iba't ibang imahe nito. Pero kailan nga ba nagsimula ang debosyon ng mga Pilipino sa Santo Niño? Alamin yan sa report ni Tina Panganiban Perez.
Makulay at magarbo ang tagisan ng galing sa taon ng Sinulog Festival sa Cebu. Lahat bigay todo sa pagsasayaw. Ang mga nanalo rito, muling lalahok sa Sinulog Mardi Gras sa Enero labing-walo. Hindi maikakaila ang pagpapahalaga ng mga Pilipino sa Santo Niño. Kaya tuwing Enero, bongga ang mga pagdiriwang ng pista nito sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang deboto at Santo Niño collector na si Evelyn Santos, may labinlimang koleksyon na minana pa raw niya sa kanyang ama. Iba't ibang imahe ng Santo Niño para sa iba't ibang namamanata.
El Bambino, Santo Niño de Praga sa Tondo. Ito po ay Santo Niño de Gracia. Ito naman po ay Santo Niño de Palaboy. Santo Niño de Welcome. Ito po ay Santo Niño de la Pera. Ah, pang negosyo. Ito naman ay Santo Niño ng Cebu. Maitim siya.
Wala raw hiniling si Evelyn na hindi tinupad ng batang poon. Kaya naman tuwing Enero, kung kailan kapistahan ito, hindi niya nakakalimutang magpasalamat.
Dapat every January, lalo yung kapistahan nila, eh dapat bigyan sila, alalay, alay sila ng bulaklak. At hanggang maaari, maisabay sila sa prosesyon o parada.
Ayon sa isang historian, ang matinding debosyon sa Santo Niño ay galing pa sa Spain.
Nalaman daw nila na si yung yung batang Jesus na nasa kandungan ni, ni Maria sa isang church ay ano no, nakita nilang tumutulong sa mga mahihirap.
Nang sakupin ng mga Kastila ang Pilipinas noong fifteen twenty-one, dala rin ni Magellan ang imahe ng Santo Niño. Dumaong si Magellan sa Cebu at ibinigay niya kina Haring Humabon at Reyna Juana na mga hari-reyna ng Cebu noon ang imahe ng Santo Niño. Nagpabinyag sila bilang mga Katoliko. Para mas madaling makumbinsi ang mga Pilipinong tanggapin ang Katolisismo, hinalo ito ng mga praile sa ilang katutubong paniniwala. Kasama rito ang pagsasayaw sa poon. Ang salitang sinulog ay galing daw sa salitang sulog o alon, na bahagi ng buhay ng maraming taga-Cebu. Kung panonoorin ang sayaw sa sinulog, para rin daw itong galaw ng alon.
Ito yung ginagawang pagsasayaw sa mga anito, no? Tandaan natin na yung mga Espanyol, ang ginawa nila para Tanggapin ng mga Pilipino yung Katolisismo, hinayaan lang nila na gawin yung mga practices na ginagawa doon sa dating pananampalataya ng mga Pilipino.
May kwento pa nga tungkol sa pagiging milagroso ng imahen nang magkasakit ang court jester ng hari na si Baladhay. Pinagpahinga ni Humabon ang court jester sa kwarto kung saan inilagay ang poon.
Nakita nila yung court jester nila na may sakit, na malala yung sakit. Aba, nakatayo, may hawak na bolo, no? At uh, malakas. Sabi ganyan niya, no, no, ni Baladhay, no? Hindi mo ba alam, yung pilyong batang yan, gumalaw yan. Tapos, kinukulit niya ako. Nung dumating kayo, aba, eh, tumigil na siya.
Pero bakit kaya ang daming mukha ng Niño Jesus? Ayon kay Chua, ito'y dahil magiliw tayong mga Pinoy sa mga bata. Simbolo rin daw ang bata ng dalisay at purong pananampalataya.
Yung tingin natin sa Panginoong Diyos ay hindi napakataas na hindi siya maabot. Ito siya'y katulad natin, kasama natin. Kaya nga yung Santo Niño, dahil cute pati, no, napagkakatuwaan natin.
Tina Panganiban Perez, G M A News.